What's up, guys? Meron pala tayong bagong repair ngayon. Ang problema ng computer ni client, palaging automatic repair. Dalawa lang yan, sira yung SSD o corrupt yung Windows. So dito, gamit tayo ng Windows 10 na nasa USB. Kailangan natin na i-check yung hard disk kung good pa yung health niya bago i-format. Paalala pala sa mga boy format dyan, huwag kayong format ng format, check nyo muna yung health, baka bumagsak na. Para hindi sayang yung effort nyo mag-format pero hindi pa rin maayos. Bagsak na yung health ng SSD, huwag nyo nang i-format, palitan nyo na bago kayo mag-format. Dito malinaw na, no, nakikita na natin yung dahilan kung ba't na-corrupt yung Windows. Yung backup na hard disk, meron pa siyang program file na para sa Windows. Kapag may ganyan, makakalito yan sa Windows Update. Yan ang dahilan kung ba't nacocorrupt ang Windows. Paalala ulit sa mga boy format dyan, huwag kayong format ng format, baka may importanteng file si client mabura. Backup nyo muna yung mga files bago kayo mag-format. After mag-backup, salpak tayo ng Windows 10 na USB, then first boot sa BIOS. Paalala sa mga boy format dyan, sabihin nyo sa client yung totoo kung may naka-built-in na license, hindi yung sasabihin nyo sa inyo nang galing tas sisingilin nyo. After ma-format, complete natin yung drivers and then yung apps na kailangan ni client and then uwian na.